Tingnan nyo itong sasakyan na ito. Bukod sa naka-park na siya sa sidewalk, driveway, at yung tapat niya, ayan. Ang uh, dahilan, itong uh, isang uh, malaking truck, ayan, nakaambalang. So, nadaanan natin. Ngayon, hindi naman pala ito sira. Ay, grabe! Yan pala naging sanhi. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August twelve at uh, twenty twenty-four, Monday. At sa oras na seven forty ng uh, umaga, nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Dito sa kahabaan ng uh, General Lim. Likod lang ito ng ano, Fisher's Mall. Ayan o. Oh. Hindi ko lang nakunan yung harap kanina eh. Along uh, Quezon Avenue. Dati itong uh, Pantranco. Likod lang. So sa araw na ito ay uh, magsasagawa ng uh, clearing operation ng uh, illegal parking kasama na ang uh, sidewalk clearing. Itong kahabaan ng uh, General Lim ay isang complaint. Regarding naman sa mga reklamo or complaint sa inyong lugar, lalo ng mga obstruction, uh, tignan nyo na lang sa description ng ating uh, video. At uh, nandun ang uh, buong detalye about sa mga traffic rules and uh, regulation, kasama na rin yung multa. Ito namang jeep na ito ay kantong-kantong.
Nasampa na yung jeep doon. Ito naman nahahatakin na dahil hawak na nung may-ari yung note ng uh, towing saka itong uh, kotse. Doon tayo sa unahan. Yung mga natikitang uh, sasakyan dito na nakaharang sa sidewalk, yung unahan saka hulihan, eh meron naman palang uh, parking area dito sa loob. Ayan.
Tama ito para maghawan.
Ha?
Tama lang yan, sir, para maghawan.
Marami ba talaga dito?
Marami. Kami nga, sir, ng mga truck na nagkakarga ng kanang D P, hindi namin nakakapasok. Ang hirap pumasok.
Ah, sige. Ayan na nga, bigla lang ang uh, humawan. Dahil nahatak na rin yung isang kotse dito. O nasampa na. Mas marami pala dito. Maaga pa kasi, seven fifty-five pa lang ng umaga. Magmula doon sa mga may complaint na mga jeep na nahatak sa kakotse, eh dito sa unahan, marami. O yan ang uh, Fisher's Mall. Hanggang doon. So, inaalam muna kung uh, ito nga ay merong uh, clearance or uh, one side parking. So, babalikan na lang natin ito at uh, inaalam kung may uh, ordinansa ang uh, barangay dito. Ayan, dito tayo galing kanina. Mahawa na. Or uh, maaliwalas ng uh, tignan itong kahabaan ng uh, General Lim. Doon sa pinanggalingan natin na maraming uh, kotse. Dito sa unahan ng uh, General Lim pa rin. Ito. Hahatakin na itong uh, kotse dito. Meron pa ditong isa. Ito. Pagmula doon, meron din palang uh, hahatakin dito. Bukod sa illegal parking na siya, nasa kanto. So itong kotse sa kanto ay uh, dumating yung may-ari. Kaya natikita na lang at uh, hindi na hahatakin. Dahil uh, hindi pa naman naangklahan. Ito naman, hindi na nahatak dahil uh, andito naman yung driver. Yun nga lang, bakit dito pa sila nagpark sa kalsada, eh may grahe naman.
Itong van na ito, nadaanan na ito kanina. Yun nga lang, hindi matikitan saka hindi matow. Dahil uh, walang uh, plaka. So ilalapit na lang ito sa barangay kung kanino man ito para ma-inform yung may-ari na tanggalin ito dito. Nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, General Lim. At ito, mahahatak na.
Bawas na, bawas, bawas.
So babawasan ng mga iyan. So pagbabalik ng uh, team o ng scope, pag nandiyan pa yan, kukumpiska na lahat yan hanggang uh, mahawan yung sidewalk. Doon tayo galing. Sa may kanto ng uh, General Lim, yung may lalabasan ng kotse na yon. Yon, diyan tayo galing. At uh, itong location natin ngayon, ito yung kahabaan ng uh, Roosevelt Avenue na ngayon ay Fernando Poe Junior na. At uh, sakop ng uh, Quezon City. Kasama na rin yung uh, motorsiklo na matitikitan at uh, posibleng mahatak. So natikitan na lang yung motorsiklo dahil andito naman yung may-ari. Babaybayin ng team itong kahabaan ng uh, Fernando Poe Junior So nadaanan itong uh, dalawang sasakyan dito. Isa na itong van, pero may driver kaya matitikitan. So pati itong isa, nakasampa mismo sa sidewalk. So andito naman yung driver, pero nagko-complain yung uh, may-ari dahil kararating lang daw.
Saan, saan? Oh, kita mo. Nandiyan lang sa loob.
O, wala pang lisensya yung uh, driver. Okay lang.
Hindi kasi last time nag-clearing ko dito. Sir, explain ko lang ha. Last time nag-clearing ko dito. Dumaan po si Sir, Sir Bong Nebrija, tinanong ko po siya. Oh. Sabi ko dito po kami nakapark. Pag umaga hinahatid lang ako, tapos alis na rin po. Kasi kabubukas lang po namin eh. Opo. Sabi ko alis na rin po eh. Eh tinikitan, nagulat tong driver, inatras niya kaagad. Nagalit po kaagad kasi, kasi nag-explain lang po ako eh.
Sige po, ah, kasi po kanina, nakita po natin,
Kasi business po kasi alis na rin po, hinatid lang.
Opo, kasi kabubukas lang din po namin kahit check nyo sa C C T V. Kasi hinahatid lang po.
So, wag po natin pa. Yun po kasi tinikita namin.
Opo, opo. Kasi hahatid lang po nila ako, tapos alis na rin po eh. Kabubukas, kahit check nyo sa C C T V, kakabukas lang, wala pa po fifteen minutes eh.
Sige po. Ah, kailangan po namin tikitan. Kailangan po namin tikitan. Kasi tinikitan po namin yung isa, parehas lang po ng violation yan.
Kahit karating lang eh. Opo. Oho. Ito kasi walang driver.
Parehas lang po ng Pero sir, sir, ito lang po, ano, Peram na lang po ng
Ito may driver eh. Alis na rin po.
Kasi mas nakaharang naman po talaga yun.
lisensya para hindi ano.
Eh, ito, ganyan po eh.
License po, license na lang po, sir. Peram na lang ng lisensya para medyo magaan lang. Magaan lang.
Sir, kasi sir, dapat kung ano, may warning kasi alis na din po kagad eh. Eh, hindi kasi walang warning pagdating, katitikitan kagad eh.
Alin po?
Kasi before, kahit si Sir Bong Libre nagsabi eh. O, pag warning, tapos ilang minutes, pag wala yung driver, titikitan.
Hindi po, hindi po gano'n, ano.
Eh, hindi eh. Si Sir Bong Rivera mismo nagsabi eh. Oo.
Boss, pasensya na ha, pero
Oo.
Andito naman yung driver or may-ari, matitikita na lang, hindi na mahahatak. Okay, tara na. Nag-cross na tayo sa Del Monte. At nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Fernando Poe Junior Palabas ito ng EDSA. Malapit na tayo sa EDSA. Tingnan nyo itong mga nakaparada rito. Ayan na yung uh, M R T. Ang oras ngayon ay nine oh five ng umaga. Oo. So ito na. Pagtitikitan na lahat ito. O, di ba? Ang linis. O, yan. Ang laki ng diferensya pagka hindi nahaharangan yung sidewalk. Ang uh, mabigyan naman ng uh, daan yung mga tao. So may mga driver naman ito. After matikita nito, paalisin na yan dyan. Para naman luminis yung sidewalk. So nasa kanto na tayo ng uh, EDSA sa kanitong uh, Fernando Poe Junior Sa oras na nine fifteen ng umaga. Ito yung papunta ng Makati.
After natin sa Fernando Poe uh, Junior Avenue, ah, binabaybay ngayon ang uh, kahaba ng EDSA at nadaanan itong mga jeep dito na nagwe-waiting mismo dito sa mga bawal na lugar at naharangan pa nila yung bike lane. Ang oras ngayon ay uh, twelve oh five ng tanghali. Malapit na ito sa may Muñoz. Ayan ang Muñoz. Sa lugar na yan. So nandyan tayo kayo ng umaga sa may kaba ng uh, Fernando Poe uh, Junior Avenue, no, or dating uh, Roosevelt. So dito, nandito tayo ngayon sa may Congressional Avenue. At uh, muling papasadahan itong kahabaan ng uh, Congressional Avenue hanggang uh, Luzon Avenue. Ayan, pinagtitikitan na itong mga bus dito na halos uh, kuha na yung uh, may kita isang line ng kalsada.
Oh, pababa, pababa. Yep. Okay na, nakababa na sir. Tabi na natin.
Kitang-kita naman yung uh, sign, ang laki-laki. Andito yung uh, loading and unloading dito sa unahan. Dapat dito lahat ang mga bus. Ay, hello. Hello, hello, <laughs> hello. Oh, kasama sa galaan. Ito, dapat dito sila.
Sir, ba't kinuha dito na yung ano namin, sir, yung dun block na drive nakaharang dito, sir? Oh.
Ha?
Dito lang, sir, oh.
Sino ang kumuha?
Yun sila yun, sir.
Scope? Baka nakahalang sa sidewalk.
Dito lang po yun, sir, eh.
O, sidewalk yan.
Ay, bawal pa yun.
No, bawal.
Sir.
Wala, mga estudyante lang kasi mga nakakarga yan eh.
Maraming pulis doon, ha. Tinawid lang yung kabilang uh, kotse doon at nakahamba lang mismo sa sidewalk. Ngayon kung walang uh, lalabas dyan na may-ari, iikutan ng tow truck yan.
Pati na lang po na lisensya. Sige po.
So, uh, andyan yung driver.
Natin na uli natin. Opo. Kasi wala na talaga madami ng ano.
Ay, nahatak na rito. Tingnan nyo itong sasakyan na ito. Bukod sa naka-park na siya sa sidewalk, driveway, at yung tapat niya, ayan.
Dati kasi kitang-kita yan eh. Hindi masyadong kataasan, basang-basa ng uh, masisino mga motorista. Nasa six feet yata ang taas niyan. Yun nga lang, ah, binavandal or sinisira. Kaya itinaas. Okay, tara. Hahatakin na yan. Dire-diretso lang tayo dito sa may Congressional Avenue. Paano nga naman malalakaran pa yung uh, sidewalk at uh, marami nang nakapark. Kasama sa galaan. So, walang nadaling motor sa'yo?
Ah, wala, wala naman.
Okay, sige. <laughs> Okay, bye. Salamat. Bye-bye, bye-bye. <laughs> Ito, natikita na. Wala pa rin yung may-ari. So, dyan na yan mapupunta. Malinis na. Tara! Nag-cross na tayo sa Visayas Avenue. At uh, tuloy-tuloy pa rin binabaybay itong uh, Congressional Avenue. Sa oras na one fifteen ng hapon. Okay. Okay, tara. May hinatak na pala dito. Nauna yung ibang team. So yung uh, driver nitong uh, pickup, eh, sasama na lang daw sa Tumana Marikina.
Tingnan niyo yung atras ha, baka makakadali ha.
Uh, nakipagtulungan yung may-ari nito para maisampa ng uh, maganda yung kanyang sasakyan dito.
Nasa kahabaan tayo ng uh, Congressional Avenue. Nasa kabilang side tayo eh. Papunta tayo ng uh, Luzon Avenue. Yung traffic na ito, magmula pa yan sa may uh, Luzon Avenue. Ang uh, dahilan, itong uh, isang uh, malaking truck, ayan, nakaambalang. So nadaanan natin. Ngayon, hindi naman pala ito sira, kundi sumayad dito sa, ayan, kaya hindi na makabante. Kaya tutulungan na lang ng uh, tow truck para makaabante na itong truck na ito. Mukhang hindi kaya. Yun. Sumayad dito eh. Oh, kaya yung uh, gulong umangat, hindi makakayod. So kinalsuhan na lang ng team. Okay, tara na. Tuloy-tuloy na yung uh, flow ng traffic. Sa oras na to, five ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Congressional, saka dito Luzon Avenue. Okay na ang traffic, oh. Ay, grabe! Yan pala naging sanhi. Ang haba.
Grabe, oh, dami.
Ang haba, malamang hanggang doon to sa may C five or Katipunan. Oh, ayan ha. Hanggang ibabaw ng uh, tulay. Yung ilalim ng tulay na yan, yan ang uh, Commonwealth Avenue. Ayan, ang Commonwealth Avenue. Oh, hanggang dito, oh. Tama, hanggang uh, umabot yung traffic dito sa... Ayun, ang haba, grabe. Anong oras kaya na balaho yung truck na yun? Hanggang uh, Old Balara na yung traffic. Oh. So after nitong uh, Katipunan Avenue, nandito na tayo ngayon sa may Boni Serrano at kakanan. Dito sa kahabaan ng uh, Boni Serrano. Ito na yung ano, project ng Mega Subway.
After ng uh, Boni Serrano, kumana ng team dito sa may kahabaan ng uh, twentieth Avenue at ang oras ay uh, three P M Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, twentieth Avenue at uh, nandito na tayo sa kanto ng uh, Aurora Boulevard. At ito, nadaanan itong isang sasakyan. Kasama na rin yung mga nakapark ng mga motorsiklo dito at tricycle. Ang oras ngayon ay uh, three thirty ng hapon. Hi, hello! Uh, Ayan. Kasama sa galaan at ang oras ngayon ay three forty ng hapon. At uh, nandito tayo sa kanto ng uh, twentieth Avenue at nasa Aurora Boulevard na tayo. At siyempre sakop ng uh, yun, uh, Quezon City. Ayun na yung Cubao sa unahan. Okay, back to base tayo.